Ito siya ang gwardiya dito. Siya yung katiwala dito sa malaking bahay.
ما في سكر.
Mita sakar bet.
وشو؟ من بيتي.
Gurwe na sakar.
ها؟
Rueh nagul sili sama nasan sakar.
<laughs> متصلي.
<laughs> Guys, maayong gabi eh. Baklay ko padulong sa balay ni Mama Kulod. Kay naay party-party didto guys. So kailangan nako mo adto didto kay mag-serve-serve daw mi. So naka-uniform di ay ta karon. Kay uy, nay ambulance guys oh. Guys, nay ambulance dinhi guys. Unsa kaya ni? Agi ko dito sa ngitngit kay nga dalan guys. Mo na ngitngit to siya, wala kayo mo agi dinha kay perti ngitngita ba. Walay suga. So tawo ra gyud ang makaagi didto ah. Mingaw kayo ang kuan kalsada basta gabi, labi na og kanang weekend. So dinhi man gud sa Middle East guys, weekend dinhi is kuan ang weekend dinhi guys, Webes. Webes sa Friday to Saturday mao na ang weekend dinhi sa Qatar. So guys, maadto ko sa balay ni Mama Kulod sa Pikas Count. So mao na siya guys. Ang kalsada mingaw kaayo. Mga driver nagtapok-tapok dara. Tapok mga driver guys. Lain pa gid sila guys kay mag TikTok ka. Ang tan-aw gid sila. Bag-o ding balay, hapit na mahuman. Hapit na siya mahuman oh, bag-o na siya nga balay ba. Perti yung dako, dako kay na siya nga naa siya swimming pool da sa underground. Ay, nagtapok ang mga driver. Mga drivers guys, nagtapok. Nara na yung balay ni Mama. Dara. Tapok ang mga driver, sabi nimo mga gwapo, mga humot ba kay sila. As in. Humot. <laughs> Rada ito sila guys oh. <laughs> Wala ito sila guys, ang mga gwapo dinhi sa balay. Sila ang mga gwapo dinhi sa balay guys. So mo na ni siya ang dinhi mi sa una gadula guys. Diha. Diri mi sa una gadula kay actually diri man mi gapuyo sa unang panahon. Kaso lang kay naa na may balay ang amo nako, so namalhin na mi og balay. So ato din nato si Mother Jaya. Ito na to si Mother Jaya guys.
Guys, so sad. So sad talaga ang bessie nyo. Hi! Sir Khalid in the house.
Ah, bara.
Si Jaya. Gibisita nako si Jaya, guys.
Ana minna kro inti mapi na para mapi.
When?
Minna kro ijje.
Mino pinaper?
Inti ahin ija?
Ahay ni Gianna.
Mapi.
Mino bisito?
Bestoro adi malana Mariamma Roda Alia Jada mapi.
Kila na perpe?
Adit nalada na para na chupu adi.
Wide har bara malum.
Iya na mapi tapan kari. Yana iji minna bacha Nasar munna pisho yagedi. <laughs>
Inti ahin sakar bet. Ito siya ang gwardiya dito. Siya yung katiwala dito sa malaking bahay.
Mapi sekkar.
Mita sakar bet.
Osho. Minni beti.
Gurwe na sakar.
Ha?
Ruwe nagul sili sama nasan sakar. <laughs>
<laughs> Mitasili. Arbaka wan basanta marsanta beti sekkar.
Siya yung tagbantay din sa balay.
Be sekkar inki mana ro December baden sekkar. Inki mana mayarap. Ana
Siya yung nagbantay dito sa bahay, guys. So guys, punta muna ako sa kabila sa kusina.
anaro ana
Thank you for watching.
December na baden chu.
Bye-bye.